Good morning po mga kapatid, isang mapagpalang araw sa inyo. Time check, it's 8 a.m. October 17, 2024 mga kapatid. Yon kapatid, syempre tamang agiw muna tayo kapatid. Yan yung mga lagi nating ginagawa kapatid, lalo na sa araw ng Sabado. Tamang agiw tayo kapatid. At medyo nagtakip tayo ng ilong kasi medyo maalikabok. Madalas yan kapatid, simula taas third floor pababa. Inaagiwan ko yan kapatid. Syempre kailangan natin yan para hindi tayo maganda ubo-ubo sa alikabok. Tapos syempre kapatid, simula taas pababa, magwawalis tayo niyan. Pagtapos natin magwalis kapatid, syempre magmamap naman tayo simula taas pababa niyan kapatid. Tapos syempre pag dumating yung mga oras ng mga 10:30, 10, 11, 11, 11 a.m., syempre may yung amo ko rito, meron siyang mga business na iba, franchise na like 7-Eleven kapatid. Syempre wala tayong ginagawa, mahirap naman yung naka-standby lang tayo. Tutulong tayo ron sa may 7-Eleven na mag-a-assist tayo ng mga ibang customer, magbubukas ng pinto, magliligpit ng ibang pinagkainan ng customer. Syempre yun, voluntary na yun kapatid. Syempre minsan pag walang wala tayo, syempre meron silang yung mga tutong, hihingi natin yan syempre. Alam mo naman tayo, kahit ano, kain natin basta pwede, pagkain mahirap. Basta yung kung ano yung matutulong natin sa kanila, tulong na lang natin ng itulong kapatid. Ipakita natin kapatid na mahal natin yung trabaho natin at may malasakit tayo sa trabaho natin kapatid. Hayaan natin yung mga katrabaho natin na naninira sa'yo, kung ano-ano sinasabi. Pag nakaharap ka na, akala mo maamong pusa, maamong tupa na wala kang marinig na iba. Sa trabaho kapatid, hindi yan maiiwasan kapatid. May mga katrabaho tayong galit sa'yo, gigil sa'yo, inggit sa'yo. Ayoko sa'yo, charot. Yon, syempre, dito na tayo sa third floor, kapatid. Tamang walis na tayo rito, kapatid. Nagpalit na rin tayo ng damit, kapatid. Syempre, basa na tayo ng pawis, mahirap na. Baka tayo magkasakit at sipunin. Mahirap na kapatid pag nagkasakit tayo, Diyos ko po. Ito nga pala pinagtatrabahuan ko kapatid. Marami nangungupahan dito noon. Pero ngayon, lahat puro bakante na kapatid. Kaya kapatid, mapapansin nyo, walang-walang tao talaga kapatid. At kung matatakotin ka nga, ay siguradong hindi ka makakatagal sa trabahong ganito kapatid. Kasi madalas kapatid, meron akong mga ibang naririnig-rinig dyan sa mga bahay, sa mga kwarto-kwarto dyan kapatid. Kung ikaw yung matatakotin at magtrabaho ka rito kapatid, Diyos ko po, kapatid, hindi ka magtatagal dito. Kaso kapatid, baliktad, sila yung natatakot sa akin kapatid, kaya hindi nila ako tinatakot. Kaya hindi sila nagpapakita sa akin, nagpaparamdam lang sila kapatid.
So yun nga kapatid, syempre magmamap naman tayo ngayon kapatid. Tapos na tayo sa third floor kapatid. Dito naman tayo sa second floor kapatid. Map-map muna tayo ng konti. Yun nga kapatid, yung hindi nyo maitatanong, yung building na yan kapatid, simula taas, pababa, ako ang nagpintura niyan kapatid. Syempre, arawan lang tayo, pakonsuelo na lang din kay boss. Kung sa iba nga yan ipapakontrata kapatid, syempre aabutin niya ng kulang-kulang higit kumulang. Siyempre, may alam naman tayo sa pagpipintura kahit papano, skill natin yan noon. Hindi pa tayo nag-housekeeping messenger. Ginawa na rin natin, pakonsuelo na lang din sa amo natin. So yun nga kapatid, dito na tayo sa baba. Tamang map na rin tayo rito kapatid kasi tapos ko na tong walisan kapatid. Ang sobrang lapad niyang parking na yan kapatid. Grabe yung pawis ko dyan kapatid, kaya tingnan mo, nakatatlong beses ako magpalit. Kada kalahating oras kapatid, lagi akong pawis. Kaya lagi akong nagpapalit ng damit. Mahirap magkasakit kapatid. Siyempre, hirap lalo na sa tulad kong pawisin kapatid. At syempre, lalong-lalo na sa katayuan ko. Meron akong limang anak kapatid. Kawawa naman sila kapatid pag tayo nagkasakit. Nag-aaral pa sila pare-parehas kapatid. At meron pa tayong baby na 2 months old kapatid. Kaya kailangan ingatan natin yung sarili natin. Yun nga yung kasabihan ng matatanda, iba yung pag-iingat. At lubos ako nagpapasalamat sa inyo kapatid dahil nagtsatsaga kayong panoorin tong aking munting video kapatid. Maraming maraming salamat sa inyong kapatid. God bless us. Mabuhay kayo kapatid. At sana lang kapatid, tulungan nyo akong maabot yung mga pangarap ko sa buhay kapatid. At sana lang makaangat-angat tayo sa pamamagitan ng pagbablog. Nagbabaka sakali nga tayo kapatid. Nang sa gayon matustusan natin kapatid yung mga pangangailangan ng mga anak natin kapatid. So yan nga kapatid, papakita ko lang sa inyo kapatid kung gaano kalawak ng parking namin na ko araw-araw kapatid. Napakalawak nito kapatid. Maraming maraming salamat sa panonood kapatid. God bless us. Sana yung hindi kayo magsawa. Salute.